I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Tawang-tawa nga ito ang ating Belle kagabi sa kanyang TikTok live na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan dahil na nga rin sa bawat komento ng mga bula patungkol sa ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ito ang ating Belle ay sobrang na-curious talaga sa sumakses at sobrang Latina. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Ang sumakses. Paano ang
Ah, sumakses ka eh. Sumakses, sumakses ka eh. Step by the step, sumakses ka eh. <laughs> Tama ba? <laughs> Sorry. But yeah, ang nasa ano pa ako, nasa ano, sobrang, <laughs> sobrang, nasa sobrang Latina. Ano ba yung sobrang Latina? Ay, hindi. Yung ano, yung, hindi, yung ano na ako. Sorry. Lagpas na tayo sa sobrang Latina. Nasa, okay na to. Diba? Tama? Tama?